Dito, nakikita nila. Para sa inyo to. Ito. Ito. Meron palang island hopping dito sa Enchanted River, Surigao. Tingnan nyo. Magkano po yun? 500. Isang bangka. Isang bangka. 3 hours na po yun maximum. Ito yung sasakyan natin. Any destination na po yan?
Tatlo.
Tatlong destination. Boy, magpapakain tayo ng pating.
Pating?
May stingray. Tapos kakain daw tayo ng mga lobster dito. 500 pesos lang, napakamura. No?
Mura.
Ito yung mga sasakyan natin bangka, oh.
Parang lulubog pa tayo, boss.
Bigat ko eh. At niready nga ni Kuya ang bangka niya na good for 5 person, pero tatlo lang kami dito ah. Sulit na sulit kasi 500 pesos eh meron ka ng isang bangka na good for 3 destinations na to. Good for 3 hours pa. At eto, tingnan yung mga bata naglumalangoy-langoy, ang saya-saya nila, di ba? Parang ang sarap maging bata ulit kasi walang problema. At eto na, malapit na kami sa pinupuntahan namin. Yan! Eto na tayo. 50 pesos po isa.
Tatlo man kayo.
Ah, eto. Ito, mukhang masarap to. Ito na guys, mga pating oh. Ayun na. Ooh. Grabe oh. Ah, dito nakikita nila. Ayun oh. Papakain na tayo ng isda guys. Pero kakaibang isda to, mga pating na to eh no. Eto na, ilata natin. Pating, para sa inyo to.
Ang ganda.
Grabe no, saglit lang. Paano ko yung katawan ko kaya? Lagay ko dyan. <laughs> Ngayon naman pupunta tayo sa ano, mag-swimming tayo kasama yung mga stingray. Tara. Bili muna tayo ng ano, goggles.
Parang kasi ako Super Inggo ah.
Muro ami ah. Arya! So, salamat. Laki oh. Ito, laki oh. Laki oh. Abang natin stingray dito. Dito pumapasok yan oh, sa loob. Ito. Oh. Sabi nila dito tinanggalan nila yung ano, yung matulis na part sa stingray. So guys, eto oh. Kita nyo oh.
Grabe, no? Ayun, no? Kasama mo lumaki, eh, no? Boss, maraming salamat ha. Magkano na tip mo ngayong araw?
Wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Eto, sir, oh. Hati na kayong dalawa niyan, ha.
Ako sir, maraming salamat po talaga.
Buti na lang merong ikaw na.